Mga isang taon po dyan si Samantha, dyan na daw po papasok. Uy, bakit dito? Hindi! Dili na, bakit ka nagagalit? No! Sabi ka daw ni Mami bago ta umalis.
Opo.
Mm-mm.
Ay, tawag na. Ako na.
Kausap ko. Hello, Me! Ah. Paalis ba lang kami? Andito si Samantha, nakabihis na po. Ah. Ang dami nga pong bitbit, parang isang linggo ng, o isang taon ng titira diyan. Po yung bitbit namin, oh. Ang dami na pong dala dito. Mm. Mga isang taon po dyan si Samantha, dyan na daw po papasok. Uy, bakit dito? Hindi! Dili na, bakit ka nagagalit? No! Bakit? Ito na, kakausapin ka na ni Mami, oh. Kakausapin ka na ni Mami, oh. Oh. Kakausapin ka na ni Mami. Oh, ito na po si Samantha. Ari nga po si Samantha, oh, mag-walk out na. Ay, no, sasabihin ko, wala kayo dyan sa bahay. Hindi kami, ano, matutuloy. Bakit po? Nasaan kayo? Ah, ate, hindi, hindi, ari na, oh. Ari na, ah, mami, tatanggalin ko na yung mga damit ni Samantha. Ari na, oh. Hindi ko pala kasama si Sam. Ari na, tatanggalin ko na. Kami na lang ang matutuloy.
Mama, wow!
Iiwan na po namin si Samantha. O sige, iwanan ko na yung damit ni Sam. Oh. Oh, bakit? Ba't ka nagwawala? Ayaw mong patanggal. Ay, ayaw daw patanggal, me. Ay, gusto sumama talaga. Ay, bakit ka ikaw naiyak? Ah? Ay, huwag na ikaw naiyak. Sasama ka, sasama ka Laguna. Anong gagawin mo sa Laguna? Ano mo nang gagawin mo sa Laguna?
Dahan ako.
Ha?
Dahan.
Anong gagawin mo sa tindahan?
Hindi ako bubuyas.
Magtitinda ka sa sibuyas at saka, saka bawang.
Wawa.
Eh, paano ba magtinda?
Hindi na wawa, pati-patis.
<laughs> Ay, kakausapin na po ay siya. Ay, ari na ho si Samantha. Inyo nang kausapin at talaga nagwawala na. Ay, tingnan niyo ho itsura. Ay, ito na, ito na, oh. Hmm. Oh.
Mami. Mm.
<laughs> It's a prank! Joke lang! Siyempre, joke lang! Ay, joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Bati na tayo, bati na tayo. <laughs> It's a prank! Bati na tayo, Ate Sama. Bati na tayo, Ate Sama. Oh, oh bye-bye! It's a prank! Kasama ka siyempre.